Kailanman narinig mo na ba ang pangalan ni Marcus Aurelius? Isang emperador ng Roma, isang pilosopo, isang mandirigma. Pero sa likod ng lahat ng titulong iyan, sino nga ba talaga siya? Isipin mo, ikaw ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo. Nasa iyo ang lahat, kayamanan, kapangyarihan, respeto. Pero sa gabi, kapag mag-isa ka na lang sa iyong tolda, sa gitna ng digmaan, ano ang bumabagabag sa isip mo? Para kay Marcus, hindi ito ang mga kaaway sa labas ng kampo. Ang tunay niyang kalaban ay nasa loob: takot, pagod, pangungulila, galit. Mga emosyong pamilyar sa ating lahat, hindi ba? Sa gitna ng kaguluhan, hindi siya nagsulat ng mga batas o estratehiya sa digmaan. Ang isinulat niya ay mga paalala para sa kanyang sarili. Isang journal na kalaunay nakilala natin bilang Meditations. Hindi niya isinulat ito para sa atin. Isinulat niya ito para sa sarili niya. Mga tanong tulad ng, paano maging mabuting tao? Paano manatiling kalmado sa harap ng problema? Ano ang tunay na halaga ng buhay? Mga tanong na hanggang ngayon, tinatanong din natin sa ating mga sarili. Ang Roma niya ay hindi lang isang imperyo ng lupa. Ito ay isang imperyo sa loob ng kanyang isipan na kailangan niyang pamunuan at ayusin. Ang tunay na kahulugan ng kwento ni Marcus Aurelius ay hindi lang tungkol sa Roma. Ito ay tungkol sa atin. Sa bawat isa na may sariling digmaan sa loob. Sa bawat isa na nakikipaglaban sa takot, sa galit, sa lungkot at sa sarili. At marahil, gaya ni Marcus, tayo rin ay pwedeng maging emperador, hindi ng iba, kundi ng ating isip, ng ating puso, ng ating kapayapaan. Sabi niya, ang kaluluwa ay nagiging kulay ng mga iniisip nito. Kaya bantayan mo kung ano ang iyong iniisip araw-araw. Ito ang kanyang pamana, hindi gintong palasyo, hindi monumento, kundi isang paraan ng pamumuhay. Isang gabay para harapin ang bawat araw ng may katatagan at dignidad. Kaya sa susunod na maramdaman mo na dinadala ka ng bigat ng mundo, alalahanin mo si Marcus Aurelius. Isang emperador na natagpuan ang kapangyarihan hindi sa kanyang korona, kundi sa kanyang katahimikan. At habang umiikot pa rin ang mundo at ang mga tao ay naghahanap ng kahulugan, nananatiling buhay ang kanyang tinig. Maging mabuti, maging matatag, maging payapa, sapagkat iyan ang tunay na kapangyarihan. Sana ay may napulot kayong inspirasyon sa kwento niya. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng inyong mga saloobin, at mag-subscribe para sa marami pang kwentong magbibigay liwanag sa ating isipan. Hanggang sa muli.